Dito nga pala yung ano, Pedring's Kare-Kare sa may P. Zamora, sa may Poblacion Market, saka po sa may Julian Felipe, sa may harapan po ng simbahan. Ako nga po pala si Pete, Pete Laya, anak po ni Mang Pedring, na sa akin na po yung pinamahala po yung pagkare-kare na nilikha niya po, na negosyo niya po. Uh, iniimbitahan ko po kayo na tuwing linggo lang po ang aming kare-kare, kare-kare sa kadinuguan po. May mga laman po kami, tuwalya, pata, laman po, pure beef, maskara, buntot, bituka. Kung ano po yung mga gusto nyo po, nandito po lahat. Gilagid, Daddy. Ito po yan, katulad niya, may gilagid, may nguso. Katulad, yan, katulad si Daddy po, matagal na namin customer yan dito. Ah, laman sa iyo ngayon, Daddy. Oh. Dati kasi ang Pedring's Kare-Kare, walang mga ganitong laman. Talagang ang laman lang nito, buntot, mga gilagid. Kumbaga, in-upgrade ko lang yung ito, may mga pata. Nung araw talaga may pata. Kasi tatay ko kasi sa Matadero nagtatrabaho ng araw yan. Kaya marami kaming laman. Tapos kasama na ako nung, ano, nung bata pa lang ako, kasama na ako sa Matadero. Kaya natutunan ko to eh. Talagang inano niya na ako dito eh, bata pa lang ako. Siguro, trese anyos pa lang ako. Nagkukudkod na ako ng ano eh, ng puwet ng kaldero eh. Kasi kala ko nung bata ako, ano eh, yung pinahirapan ako, hindi pala, ito pala na ano ko na. Meron palang ano, talagang pupuntahan yung tinuro niya sa akin. O, ngayon, hindi ako nahihirapan kasi bata pa lang ako, alam ko na yung mga gagawin. Ah, siguro po, bumabalik po yung mga tao dahil po sa, siguro po, yung sa lasa po nung mani, saka po sa kalinisan po, saka po yung laman po, yung marami na po yung laman, sa gulay po. Siguro po, saka po sa ano, magandang pakitungo sa mga sa customer po.